Ayan, nanguha ako ng mais na ilaga ko. Mais ng kapatid ko to. Yung maraming tanim na gulay. Diyan, hanggang dyan. Hanggang doon. Ano na? Yung iba is, ano na oh. Ano ba to? Matigas na. Kaya namili lang ako yung ano. Yan, hanggang doon, doon. Sa kanila yan. Sabi niya kasi pag gusto kong kakain ng mais, punta ako dito. Kaya nagpunta na ako. Kunti lang kinain ko. Kasi mag-isa lang din naman ako. May tinapay pa ako dyan. Hanggang doon. Ibibinta nila na ano, na tuyo. Ano ba yun? Parang dry. Dried. Ready to ano, igiling. Charan! Sasa! Magpitas ng mais. Bye! Ayan guys, ito na yung pinitas kong mais kanina. Yung sa maisan ng aking kapatid. Ayan, naluto na. Yan, pwede nang kumain. Bango. Manamis-namis kasi ano, bagong pitas kanina. Ito na, pwede na akong kumain. Yan, sabi kasi ng kapatid ko, kung gusto kong kumain ng mais habang hindi pa lahat ano, tuyo or hinog na hinog, mangunguha na ako para matikman ko. Kaya yan, nanguha na ako. Kasi yung iba pwede ng ano eh, matitigas na yun. Actually, karamihan. Paisa-isa na lang yung ano, yung pwedeng pang ano, pangluto. Yan. Kain tayo guys ng mais. Ayan. Kinuha ko dun sa maisan ng aking bayaw at aking kapatid. Bye. Ang bango. Ang bango talaga.